Where are you going, sir? Ha? Hi guys! Nandito na kami sa aming farm. <laughs> Sa aming farm. Nakikiangkin. Ayan guys, oh. Oy, ano yan? Ha? Hi? Okay ka lang, boss? Ano pangalan mo, boss?
Ha?
Ano pangalan mo?
Just call me
<laughs> Oh, di ba? Ang gwapo niyan, guys. Oh, yan ang batikang S G ng Cordial. Yes, guys, nandito. Oh, layo na, oh. Oy, saan kayo pupunta?
Kuha muna ako ng Kuya Mano.
Ah, sige. Manghihingi ako ng dahon ng... Bakit malayo yon? Yes, guys. Nandito tayo ngayon, no? Sa... Oy, sir! Anong gawa mo dyan? Nandiyan ka pala, sir?
Sir, meron pala dito, sir, oh.
Ay, sir. Anong gawa mo dyan? Si sir, galing Pamplona, Las Piñas. Saan ka pa galing, sir? Antipolo, Pamplona, Las Piñas. To ano? To San Jose del Monte, Bulacan? Ako, nagpapainit ng sikmura si sir. Ayun, oh, nakatalikod. Ayaw ako pansinin. Oh, diba? Kilala niyo ba yan, guys? Lapitan natin kung kilala natin to, guys. Kung ano ang kagwapuhan nito, guys. Pagod na pagod na to, guys. Oh, guys. Hi, sir. Sir, bakit isnobero ka, sir? Good afternoon, sir.
Yeah, tumalon yung ano signal ko. Oh,
Tumano na na yung signal. <laughs>
galing ng Las Piñas, Bak Bacoor, Cavite.
Oh, tapos? Saan pa?
Punta ako ng Del Monte, Bulacan. Ang layo ng tinalon, oh.
Oh, kaya niyo yan, guys. Ilang oras, sir, ang biyahe, sir?
Dalawang oras.
<laughs> Lipad-lipad yan, guys. Huwag niyo gayahin yan. Helicopter sa kalye yan, guys, oh.
Kanal, kanal kami dumadaan, guys. Kanal.
<laughs> Oo. Lipad-lipad yan, guys. Sige mo yan. Pagod yan, guys.
Layo, oh, layo.
Relax lang yan, guys. Isipin niyo yan, guys. Galing, ano, ah, Pamplona, Las Piñas, sa San Jose del Monte.
Pull out ng Guardias. Pampala Las Piñas.
Tapos, dadalhin sa San Jose del Monte, Bulacan.
Del Monte, Bulacan.
Ayun, oh, ang haba nito, guys, ng biyahe, guys. Pero gwapo pa rin. Sir, hindi ka ba nagutom, sir? <laughs>
Uy, lapit lang pala dito. Kaya lang, wala, magdiniritso dyan.
Saan malapit, guys? Papunta sa Antipolo? <laughs>
Doon na ano, sa Mateo.
Pumunta, uwi, uwi na naman kami ng Antipolo dito, guys. From, nasa ano? From Pamplona, hindi. Pamplona, Las Piñas. Oh, galing Cubao, Pamplona, Las Piñas, tapos Cubao, tapos San Jose del Monte, Bulacan.
Ang lapit. Uy, ang lapit lang pala kaya wala na, wala na akong gasolina eh.
Ah, wala ka ng gasolina? <laughs> <laughs> Oh.
Oh, Jeeper gas. May Jeeper gas doon.
Punta tayo ng San Mateo naman. Anong oras na, boss? Grabe ang biyahe nito. Pagod tong boss ko na to. Ano guys, no? Oh, hi, sir. Bye, sir. Thank you for watching, sir. Oh, <laughs> thank you for ano pala, sir. Bye, sir. Yes, guys. Thank you for watching. Bye-bye.